Nadakip ng mga pulis ang tatlong sangkot sa pagnanakaw sa isang delivery rider sa Quezon City. Ang modus ng mga suspect o order pero imbis na magbayad ay magdedeklara ng hold-up. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Masdan ang nakaitim na lalaking ito na naglalakad at tila may kausap sa cellphone sa barangay UP Campus sa Quezon City. Makalipas ang ilang sandali ay makukunan muli siya sa isang kalsada na kumakaripas palayo. Sa isa pang kuha, makikita namang nakaabang sa kalsada ang lalaking nakamotor na ito. Ilang saglit pa'y biglang aangkas sa kanya ang lalaking nakaitim saka sisibat paalis. Makikita ring sinusundan sila ng puting motorsiklo na may magkaangkas ding sakay. Ayon sa mga pulis, ang grupong nakunan sa CCTV ay katatapos lang mang-hold up ng isang delivery rider na inorderan nila ng parcel.
Accordingly, may nagbook sa kanya na parcel na worth 3,000 pesos. So, dineliver ngayon ng delivery rider doon sa area. Pagdating niya doon sa area, ay meron pala nag-aabang sa kanya na grupo. So, inagaw sa kanya yung parcel, nagdeklara ng hold up, tapos tumakbo na yung mga suspect natin.
Sa tulong ng makuha ng CCTV, agad nakilala at nahuli ang tatlo sa apat na suspect. Ayon sa mga pulis, bagong modus umano ito ng mga masasamang loob. Ang siste, o order ang mga suspect ng items online at magbabayad sa pamamagitan ng cash on delivery. Pero imbes na magbayad pagdating ng rider, ay nanakawan ito ng mga suspect.
Once na na-deliver na yung item, is tatakutin nila yung delivery rider, tangay na itong parcel na hindi nagbabayad. Kasi itong parcel ay cash on delivery. Pero wala naman actual talagang bayaran na mangyayari.
Hindi na na-recover ang parcel na naglalaman ng mga pabango na nagkakahalagang 3,000 piso. Pero nakuha ang dalawang motor na nagsilbing getaway vehicle ng mga suspect. Sa investigasyon, lumalabas na dati nang nakulong ang dalawa sa mga suspect dahil sa illegal na droga. Aminado naman ang dalawa sa mga suspect sa ginawang krimen.
Naudyukan lang po ako ng mga tropa, sir. Mga tropa po, na impluwensya lang po ako ng mga tropa namin.
Na?
Kumuha po ng parcel.
Ginamit po nila yung motor ko kaya po nasangkot po ako dito.
Pero ang isa sa kanila, nadamay lang daw.
Ako po yung nasa puting motorsiklo po. Pero hindi ko po alam yung transaction po na nangyari na yun.
Ano bang sabi sa'yo?
Sinama lang po ako.
Mahaharap ang tatlong suspect sa reklamong robbery in relation to Motorcycle Crime Prevention Act. Patuloy namang pinaghahanap ang isa pa nilang kasabwat. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.